Mga idol, ito na po yung mga ito na po yung request nyo. Ito na po mga idol, yung baging. Mga idol, kung paano lutuin mga idol. Kung ano yung niluto ng aking partner na si Jeffrey Salazar, may paraan din naman ako mga idol na paano lutuin ang bagang. Ito. Hiwain mo lang mga idol. Yan idol. Yan ang panghiwa. Yan. Apat na piraso mga idol. Yan. Tapos mga idol, tuhugin nyo lang ganyan ganito mga idol. Yan. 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 Ito na mga idol, ang request nyo, iihaw ko na po sa bagang apoy. Ito mga idol, nagbabagang apoy. Yan. Yan. Ganito ang paraan mga idol kung paano lutuin. Iihaw mo lang mga idol. Oh, parang talong yan mga idol. Yan. Antayin nyo lang idol para maluto siya. At makikita mo naman mga idol kung paano mangingitim yung kanyang kulay. Pag nangitim na yung kulay niya mga idol, luto na siya mga idol. Mga idol, meron pa akong nakuhang panglasa mga idol. Ito, buong pangdagdag lasa doon sa baging. Ano. Ibabalot ko siya mga idol. At iihaw ko siya ngayon mga idol. Yan. At tatail, tataliin ko siya mga idol. Ganyan lang ang pagtali niyan mga idol. Yan na idol. Lalagay ko na sa nagbabagang apoy. Yan. Ayos na idol. Idol, luto na siya. Ayan o. Oh. Yun.
Yun, mukhang masarap yan, idol ah.
Masarap to, idol. Bagoong.
Oh, may bagoong na siya.
Sausawan.
May bagoong na, tapos may kalamansi pa.
Kalamansi.
Ayos na ayos yan, idol ah.
Oh.
Uh, nakakapag...
Nakakatakam talaga kayo dito mga idol.
Nakakapaglaway naman yung ano mo, idol ah.
Tag-ulan kasi ngayon mga idol. Kaya masarap kumain ngayon.
Yun, tama.
Oh, ito. Idol.
Eh, may sili pa yan.
Sili. Yan.
Talaga naman. Oh, sarap.
Ito na, idol. Yan.
Tikman ko muna nga ito, idol, yung balat ng ano mo. Balat ng kalamansi.
Gamot yan, idol.
Ah, siyempre. Hmm.
Yan ang kanin. Mm-hmm.
Pre, lagyan natin ng sili. Ano?
Yan.
Hmm.
Ito na, idol. Ito naman, ito naman, idol, itong inihaw na uong pangpalasa. Yan, idol. Yan, oh.
Masarap talaga.
Sarap yan, idol. Yan, uong, inihaw. Saka ito, idol. Yan.
Ayan yung bageng.
Bageng.
Yun ah.
Yan. Sarap to, ah.
Parang talong lang din pala. Inihaw na talong.
Oo. <laughs>
Ayos yan, idol ah.
Yan.
Yun.
Oh.
Man.
Oh.
Balatan mo lang, idol, para masarap. Yun oh. Oh, tignan mo yung aso ko, linalamig oh.
Oh. Ito na, idol.
Ayos.
Oh.
Galing.
Sasawsaw ko ngayon sa bagoong mga idol. Oh.
Yun oh. Mhm.
Hmm, sarap talaga, idol. Nahanap-hanapin ko talaga to, idol. Kasi babalik-balikan ko pa sa bundok. <laughs> Panahon lang kasi mga idol to na lumalabas.
<laughs> Ayos ah. Yun, tama.
Tag-ulan.
Tagulan. Ayos ah.
Ito naman mga idol. Ito. Ito yung uong.
Masarap na. Masarap na pampalasa.
Sarap talaga. Hmm, sarap talaga, idol, oh. Hmm. Mga idol, kain po tayo. Mananghali po tayo ngayon mga idol. Kahit tag-ulan, masarap kumain. Mga idol.
Yes. Ayos ah.
At hindi lang yun mga idol.
Talaga.
Abangan nyo idol. Sa susunod din na pagpunta ko rin sa bundok. Kukuha rin akong ganito na bageng o bagang. At ibang paraan naman yung pagluluto mga idol.
Yun.
Abangan nyo mga idol. Maraming salamat mga idol.
Yun. Talaga naman.
Yan na. Uh, sarap na sarap talaga ako. Mm-hmm. Mas masarap pa sa talong. <laughs>
Ayos. Talaga naman. Yun, maraming salamat mga idol.
Maraming salamat mga idol.